Baka available ka. Ako, free-free ako.
Single ako pero tingnan mo yung itsura mo. Para kang kakapanganak lang kahapon. Bakit?
Hello.
Hi.
Wala akong ginagawa ngayon.
Meron siguro. May mga pupuntahan ako, may mga lakad eh.
Wala akong ginagawa ngayon eh. Wala naman akong ginagawa ngayon, kuya eh. Baka available ka. Ako, free-free ako.
Single ako pero tingnan mo yung itsura mo. Para kang kakapanganak lang kahapon.
Ay, hindi. Single ako. Mukha lang.
Single ka ba? Ang sarap mo pala, single na single. Baka kasya naman dyan yung dadaanan ng bahay bata, truck na yata kasya dyan.
Oo naman. Oo. Anytime naman eh. Pwede naman eh.
Magkano ba mga bigayan natin sa mga ganyan?
Eh, hindi. Kahit ilabas mo lang ako, dinner date, Starbucks, mga ganun.
Baka mamaya naman kung
Wala, kuya. Wala namang magagalit.
baka may magalit.
Wala.
Meron yan.
Wala.
Tingnan mo naman oh. Parang galing pa sa asawa mo.
Ay, <laughs> matagal na akong single kung alam mo lang.
Mga ilang taon na ba yan?
Almost 3 months.
Mga 3 months na?
Almost 3 months po.
O 3 months ka nang pabuntis na. Tingnan mo yung tiyan mo oh.
Hindi ka.
3 months na yata yan.
Ano lang to, busog.
Busog ka lang?
Dilaan mo nga.
<laughs> Sarap mo naman.
Ah,
O tingin nga, mukhang ano ka pa ngayon ah.
hindi, ano pa ako?
Mukhang fresh na fresh ka pa.
Bird.
Galing kang ataol.
<laughs> Grabe ka naman, virgin pa ako.
Virgin ka ba?
Oo. Ba, available ako.
Weh. Pawak nga ako.
Pwede naman, samahan kita ngayon dun. Tara.
Tara na. Tara.
Sa Winston, dun oh.
Ano? Diyan? Malapit lang ba yun?
Oo.
Sasakay tayo?
Ikaw bahala sa akin ha.
Oo.
Dun oh, sa Winston. Tara na.
Mamaya na, masyado ka naman nagmamadali.
<laughs> Tara.
Tara na!
Grabe.